Nananawagan ng tulong ang mga residenteng nasunugan sa Balud Street, Barangay Culiat, Congressional Extension sa Quezon City. Base sa investigasyon ng Bureau of Fire Protection, nagugat ang sunog na nangyari noong January five sa mga kable ng kuryente. Hanggang ngayon ay nananatili sa evacuation center sa Sanville Court ang mga nasa isandaang pamilya. Umapila sila ng karagdagang tulong lalo na't kasama sa mga natupok ang mga gamit sa kani-kanilang mga kabuhayan. At para malaman natin kung ano ang mga kailangan ng mga nasusunugan, makakasama natin ang isa sa mga biktima ng sunog na si Edgar Norbe. Magandang uh, umaga sa iyo, Edgar. Si Jigo ito.
Yes, Sir Diego, magandang po at uh, inyong lahat ng inyong programa po.
Yes po. Mang Edgar, uh, kamusta po ang sitwasyon ninyo dyan sa evacuation center?
Ah, uh, sa evacuation center, sir, ito po ako sa sa evacuation center. Ngayon, ayon sa aming bawat anak doon, no, uh, dahil sa pagkain po at mga bibigay ng tulong ng sektor. O, ang problema na namin dito sa site, yung dito sa lugar na area namin,
Mm-hmm. Yung uh,
bahay na kung paano ulit.
yes, Mang Edgar, yung uh, kumbaga yung uh, bahay ninyo, yung bahay ng mga nasalanta, uh, ano ang sitwasyon ng mga ito? Uh, di na ba talaga ito mapapakinabangan pa?
May mga part po na mga pakinabangan po ng mga hollow blocks yung pader, hindi pa ito maibalik kasi bububungan ng mga wuling na naman. Pero yung mga materials na mga plywood, kakao, balik po, damage po talaga, kaya kailangan panibagong tayo.
Mm-hmm. Ano naman po yung mga paunang tulong na naibigay na po sa inyo ng barangay?
Ah, uh, ang una po, D S W po nagbigay ng